Ayan po ang kanyang mister.
Okay.
At ang kapitbahay po nila na si Abigail Macaspac. Ayan.
Okay.
Nahanap niya yung sarili sa ibang babae.
Magandang hapon sa'yo, Jennifer. Sabi nyo, kapitbahay, yung si Abigail. Saan po ba tayo nakatira?
Baler Aurora po.
Ilan taon na po kayo nagsasama ni nung husband ninyo?
Bali pa 13 years na po sana ngayong October, pero kasal po na po kami ng 6 years na po.
May anak po kayo?
Yes po, apat po, attorney. Isa pong 10-year-old, 8 years old, 7, tsaka po 4-year-old.
Apat. Sinasabi ninyo na bigla na lang siyang umalis?
Opo, kasi hindi naman po kami, sir attorney, naghiwalay. Gusto lang po niya daw na hanapin yung sarili niya kasi po na-involve din po kasi siya sa bisyo. Siyempre bilang asawa po, pinayaan ko po siya na sige, uwi ka muna sa inyo, dun ka muna, hanapin mo yung sarili mo. Baka nga po kasi dahil sa barkada is parang nagkakaroon po kami ng minsan away kasi against po ako sa mga barkada, bisyo, kahit sino naman pong asawa, di ba po? Tapos may kutob na po ako na parang in 2 weeks may nagbago. Kasi ramdam po natin yan ng naming mga babae pag nagluluko na po yung asawa mo. Then nahuli ko po minsan sa cellphone niya. Dati po yung cellphone niya wala po yung password. Tapos meron na po. Tapos minsan po nalimutan po niya yung dilapag po niya yun. Tapos yung kumbaga po yung seconds po bago mag-lock yung password, na ano ko po, nahawakan ko. Nagulat po ako, attorney, may chat. Para pong gumuho yung mundo ko na parang text po ng babae, asan ka na ba? Mapapanatag lang ako pag andito ka na. Tapos ano po, tas nanahimik lang po ako. Hinayaan ko lang po siya na magpaliwanag kahit alam ko naman po na hindi po totoo na talagang wala po silang relasyon. Nahuli ko po sila minsan po sa bahay po nung tita niya sa reserba.
Ano hong ang hanap buhay niya? Ano pong pinagkakaabalahan niya?
Ano po siya, yung carpenter po, yung skilled po.
Okay.
Pag wala po siyang trabaho, nagmamasada po siya.
Ikaw naman.
Ako naman po, housewife po ako, pero pag meron pong mga extra, like po sa mga hotel, yung housekeeping po, ma-extra po ako kasi madiskarte rin naman po kasi ako.
Mhm.
Di po ako mapili ng mga trabaho. Basta po legal at malinis pong trabaho.
Parehas kayong nagtatrabaho at nagko-contribute po sa gastusin.
Yes po, attorney. Opo, attorney.
Opo. Ngayon, apat po ang anak ninyo.
Opo.
Opo. Meron ka sinasabi na nalulung siya sa bisyo or ano?
Yes po.
Nagda-drug siya.
Pati po yung girl.
Ah, pati yung aso, kadurugan niya si Love, o si Abigail.
<laughs> Opo, kasi ako hindi naman po eh. Parang dun po sila, attorney, nagkasundo.
Hindi ka naman niya niyayaya magdroga.
Ah, <laughs> hindi naman po.
Ah, kaya pala nagkayayaan na sila lumayo.
Bali po kasi yung asawa po ni Abigail, siya po talaga yung parang kaibigan po nung asawa ko. Parang nagkalapit po sila dahil po dun sa asawa. Yun po pala, sabi po nung neighbor ko, matagal na po palang may gusto si girl dun sa asawa ko.
Oh. So nung nagtanan sila, nandun pa rin yung asawa.
Bali po, nung umalis po sila ng Baler, July 2 po iyon. Sabay po silang umalis pero kasama po ni Abigail yung asawa niya. Umuwi po sila ng Tarlac. Yung asawa ko rin po, same din po nung araw na yon na ang sabi, uuwi po ng San Fernando. Pero nagulat po ako, attorney, nagpahinto siya sa Cabanatuan na dapat ang diretso niya is San Fernando po.
Nakausap mo naman yung asawa ni Abigail dahil kapitbahay niyo eh, di ba?
Yes po.
O anong sabi niya?
Nung una po talaga, hindi po ako naniniwala. Pero umamin daw po sa kanya yung asawa niya na may relasyon. Siyempre nagulat po ako kahit alam ko po na parang meron, pero parang pinapaniwala ko po yung sarili kong baka hindi po totoo, attorney.
Na, <laughs> sa tingin mo yung asawa, parang good riddance eh. Parang gusto niya na umalis si Abigail eh, di ba?
Mm-hmm. Opo, para po bang attorney pinagplanuhan nila, yung parang sabay.
Oh, kasama, kasabwat yung asawa?
Hindi po, kasi maski po yung asawa ni Abigail, naloko po niya nung pagkarating po nila ng Tarlac. Gustong-gusto na po siyang paalisin ni Abigail na umuwi ka na ng Baler. Attorney, nung madaling araw, may nagchat po sa akin ate po ni Abigail, yung ate po niya na kung may number daw po ko ng asawa ko dahil po nawawala na po si Abigail. Bali, at may anak po si Abigail, attorney. Sa 7 months po yun nung kasalukuyan po na may sakit po yung bata, iniwanan po niya.
Okay. Nung pag-alis, mga ilang araw bago mo nalaman na hindi na babalik, wala ka namang impormasyon kung saan siya nagpunta.
Ang tagal, attorney. Wala po. Ang alam ko po talaga, nagstay po siya ng Cabanatuan 5 days after po noon. Umuwi po siya ng San Fernando. Tapos hanggang sa July 17 po, pinatulog po niya doon yung babae.
Okay. Nanay Romina, magandang hapon po.
Oh, ang hapon po.
Alam niyo na po ba itong naging problema ni Jennifer at ni George?
Opo.
Kailan umalis si George sa bahay?
September 9.
Ba't niyo po alam?
Nung umuwi po siya rito,
Ah, umuwi dyan sa inyo no September 9.
opo.
Siya lang po ba o meron siyang kasama?
Siya lang pong mag-isa.
Sigurado po kayo, siya lang?
Opo, opo, attorney.
Ano po sabi niya?
Ang sabi po niya, nung nang umaga, kausap po niya si Jen na uuwi na nga raw po ng Baler.
Okay.
Nakagayak na nga po siya noon. Siguraduhin mong makakauwi ka ng Baler, ha? Malalaman ko yan pagdating mo doon na kung talagang uuwi ka. Eh, nung umalis po dito, sabi ko po kay Jen, i-text mo sa akin kung dumating dyan. Ayun nga po, hindi po nga umuwi sa kanila. Hindi na po sa akin nagparamdam. So,
Ilang araw po siya humimpil dyan po sa inyo?
siguro po mga 1 week, pero siya lang po mag-isa kasi binantaan ko na po siya na wag na wag niyang papupuntahin dito yung babae na yan at ayaw na ayaw ko po.
Ah, may kaalaman na po kayo na sinumbong po sa inyo ni Jennifer na umalis siya ng bahay na may kasamang babae? Ganun po ba?
Ang pagkakaalam ko po, nung umalis siya rito nung September 9, Wala po siyang kasama. Nagtiwala po ako na uuwi siya talaga. Na maayos yung, ayos na nga po yung pinag-usapan nila. Hindi ko naman po alam na ganun nga.
Wala po bang sinabi sa inyo si George tungkol sa anumang problema nilang dalawa ni Jennifer?
Tungkol po dyan sa babae na yan,
Ano raw po ba? Mas mahal niya na o ano?
wala naman po siyang binabanggit sa akin na ganun. Basta ang huling sinabi po niya sa akin na uuwi na siya sa pamilya niya, naaawa raw po siya sa mga anak niya. Abi, kumbaga po ako, parang gumaan po yung pakiramdam ko na nabago na yung isip niya. Gusto na niya magbagong buhay. Eh tapos yun po, ganoon nga. Kaya nung umalis po siya rito, nasabi nga niya, uuwi na siya ng Baler. O sige po, sorry.
Meron po kaming impormasyon dito na nung pumunta ho si George dyan sa bahay ninyo, kasama po yung Abigail, yung babae po.
Hanggang gate lang po, attorney, dahil bakit po, hindi ko po tinanggap, ayaw na ayaw ko po. Sinabihan ko po siya na ayaw na ayaw kitang makita dito.
Okay.
Ganun po.
Mama, tandaan niyo po noong July 17, yung natulog po siya dyan na sinumbong po sa akin ni Kathleen. Doon na po ako nakapagdesisyon na parang ipakukulong kita kasi parang wala ng respeto. Dinala mo pa sa bahay ni Mama na alam mo.
Ang nabanggit nga sa akin ni Kat, dito sa labas, sa may upuan na mahaba.
Yes po.
Ayun, pagbaba ko, siyempre ako naman, maaga akong umaakyat, tapos umaga na ako kuhan, hindi ko na siya naabutan nun. Pero kung naabutan ko yun, ay ewan ko na lang.
Opo. Opo, kasi si Mama po, kasi nagbabantay po siya kay Papa kasi bedridden na po si Papa.
Alam mo rin yun, sinasabi ko sa'yo, na hindi ko kukumpintin.
Si yung babae po, itinulog po niya dun sa kwarto. Umaga na po siya umalis. Alam po ni Mama dun lang po sa ibaba. Pero pinataas po niya kasi second floor po yun eh. Ano, ngayon po, hindi ko na po siya makontak. Ngayon may kutob na po ako, parang may mali. Ngayon po, hindi po nagsisinungaling kasi yung hipag ko. Sinabi po niya sa akin, naka-record po iyon na, Ate Jen, ayoko magsinungaling pero nandito yung babae, dito natulog.
Nanay, papasok na ho sa bahay.
Opo, opo.
Kanina po wala. Ngayon, nasa gate.
Mm.
Eh ngayon, natulog na po.
2 times nga po. Yung una po sa gate lang po.
Hindi po, ay, attorney po.
Tapos 2 times po, ma, nay.
Oo, iko-correct ko lang po, nung pangalawang beses po yun. Nung pangalawang beses na dadalhin na ulit niya rito.
So maliwanag po na nakapasok po dyan sa bahay at natulog po.
Ganun na nga po, hindi ko naabutan eh. Hindi ko po naanat.
Okay. Okay.
Maaga raw pong umalis.
Jennifer, anong gusto mo mangyari?
Ang gusto ko pong mangyari, attorney, kung deserve po talaga nila na maparusahan. Kasi ako po, nagbigay po ako sa kanya ng 4 na beses na pagkakataon kahit pinagtatawanan na po ako ng mga neighborhood ko. Kasi parang antanga ko daw, niloko na ako, bakit binibigyan ko pa po ng chance. Attorney, normal, may anak kami. Kahit po durog na durog ako, gusto ko po siyang bigyan ng chance. Kasi ayoko po maging broken family. Kasi si Brian po, lumaki po siyang broken family. Kaya kahit po hindi perfecto yung pagsasama namin, nagtiis din po ako ng 12 years dahil ayoko pong mawasak ang pamilya namin. Pero pag may involved na po, attorney babae, hindi ko po Hindi ko po kaya eh. Ang sakit po.
May mensahe ka kay George for the last time?
Kung napapanood niyo ako ngayon, di ba sabi mo sa akin, kahit dumating ako dito kay Sir Raffy, hindi niyo ako uurungan. Lalo na ikaw, Abigail Macaspac, ano sabi mo sa akin? Pag dumating ako dito, siguraduhin kong may ebidensya. At pag wala, pagtatawanan mo ko. At ang sabi mo sa akin, hindi mo ako uurungan at isaksak ko pa si Sir Idol Raffy sa akin. O ngayon, andito na ako, lumabas ka kung nasan ka. Di ba mahal mo yung asawa ko? Ipagtanggol mo pag nakulong yan. Di ko alam. Pero ayaw ko na siya. Sa'yo na siya. Ayaw ko na. Iyong iyo na.
Narinig din namin sa iyo na gusto mo silang ipakulong.
Kung pwede po.
Pagdating sa bagay na yan, siguro i-refer ka namin na para makapagkonsulta ka para malaman mo kung ano mga karapatan mo o anong remedyo sa batas.
Opo, attorney.
Ngayon, gusto ko lang sabihin sa iyo na yung mag-asawa po, meron ho silang obligasyon unang-una magsama.
Yes po.
To live together.
Opo.
Tapos, observe mutual love.
Yes po.
Oh, dali na kagad siya ron sa number 1. Sa number 2, observe mutual love. Eh, malungkot man, ano, wala na yata.
Alam niyo po, attorney, opo. Halos nung nangyari po, attorney, halos 3 months din na po ako makapag kahit gustuhin ko pong magtrabaho, nasa isip ko po sila sumisiksik hanggang sa panaginip po, attorney.
Okay. Ang pangatlo, respect and fidelity. Last lalo na, fidelity, di ba?
Opo.
Oh, ibig sabihin nun, <laughs> dapat tapat ka sa asawa mo. Eh, wala na eh. Di ba? Umalis na po. So, and render mutual help and support. Yan ang magiging basihan mo. Kung sakasakali magpa-file ka ng kasong kriminal at magpa-file ka ng kasong sibil. Ibig sabihin, render mutual help. Pwede rin po sa ngalan ng mga bata para naman ho siya mailagay sa kanyang lugar. Napakasaya po ni George. Nandoon po, nagliliwaliw.
Yes po. Ako po, hindi ko po.
Meron hong iniwan na 4 na bata.
Opo, wala po akong trabaho.
O yun po, meron kahong tinatawag na cause of action for support. So, ang gagawin po namin bilang tulong, ire-refer ka ho namin sa abogado para matulungan kayo ng husto. Opo.
Salamat po.